Okay, good morning, good morning, mayap a yabak, kaluguran, kabalen, Kapampangan, Pampangas, Tarlaqueños, yan. Dakal po salamat kay Panginoon Diyos. Dakal, maraming salamat po, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal, pansit, oh, binili po sa baba. Nasa kondisyon nagbebenta, marami. Yung anak, masungit. Konti. <laughs> Okay, una kong ginawa, siyempre, nasa banig pagtayo. Pasalamat natin sa Diyos muna. Una natin ang Diyos. Then later on, uminom po ako ng garlic water with calamansi. Ay, wala pala calamansi dahil nauubos na eh. Ito naman, ito po. Ito naman sa gabi. Tira ko sa gabi to ha. Kasi umaga sa gabi ako uminom ng garlic water with luya. Pag wala pong kalamansi, pwede naman konting suka lang. Sa kutsarita ba? Ganito kalaki itong baso ko. Tira na. Yan. Pag walang kalamansi, kung walang kalamansi, lemon kung meron, kung ano yung meron pang paasim. Ano po? Kung ano yung meron pang paasim, yun ang gagamitin natin. Okay. Ngayon, kakain naman ako ng almusal. Almusal time. Nilibot ko pala yung aking mga aso. Nag-walking-walking kami, exercise. Kasi alam niyo, exercise maganda. Walking-walking. Hindi na ako pwedeng tumakbo eh. Kaya walking-walking na lang ako. Kasi may damage yung tuhod ko. Kaya nga PWD ako. Kaya nag-exercise naman kami. Walking-walking lang. Maganda yun sa daloy ng ating dugo. Para circulation ng dugo, para wag lumapot. So, ngayon pinakain ko sila at ay balon-balunan. Ito. O, ito na lang ang tira. Si Summer at Winter. Ito, tignan nyo sila. Ito si Summer. Ito naman si Winter. Ayan. <laughs> Winter. Yan. Dalawa lang yan eh. Dalawa lang. Dalawa yung aking aso. Pinakain ko sila, tapos na sila. Then ako naman ang kakain, siyempre, yung amo. <laughs> Pansit at saka, yan, kape. Yung tinitimpla ito, black coffee na may cream at saka asukal lang, yun lang. Okay, kain na po tayo, mga tana, kaluguran, kabalen.
Tapos na. <laughs> Inubos na ni Winter. Hindi kalamansi pala, pipigay ko na. Pero mamayang gabi na ito bago ako matulog. Daily maintenance ko sa umaga. Saka bago ako matulog. Di na po ako uminom ng mga gamot ko. Yung pang-maintenance. Maganda yan. Yung bawang. Eh, Sister Baby yan. Tira ko sa kanya. So, pinanat, yan. Ito yung inalmusal ko, kape at saka pansit. Pampahaba ng buhay. Yan, tira ko kay Sister Baby yan. At paliligo ko naman yung aking dalawang aso, si Summer at Winter. Ayun, andito sila, oh.
Yan. Paliliguan ko sila. Then ako naman na maliligo. Sige, hanggang dito na lamang po, ano. Thank you for watching. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Senior citizen na po ako, 64, stroke loss, 6 years at saka person with disability, 6 years na rin po at the same time. Sa awa't tulong ng biyaya ng Panginoon Diyos, ito okay pa.